Okay, mga kababayan, mga kaigsuonan, no? Mga kauban diha sa uh, Visayas ug Mindanao, no? Maayong adlaw ninyong tanan, no? Uh, magandang araw din sa lahat ng uh, nandito sa Luzon, ano? So, ito si Cardo Kritiko, uh, muli yung ating channel ay uh, magbibigay ng mga opinion, no? Mga sari-saring uh, pananaw at uh, mga criticize o magkritisismo tayo sa mga nasasagap nating ano, mga pangyayari o balita. <laughs> As usual, itong si Quiboloy kasi siya yung pinakamaingay sa lahat, ano? Uh, tingnan nyo naman. <laughs> Binastos pa yung ating uh, binastos pa yung ating mga dakilang bayani, ah, mga kaibigan. Uh, si di man lang nahiya kay uh, uh, Gat Jose Rizal at kay uh, Gat Andres Bonifacio. Bakit ko nasabi yan? No? Kasi ginamit niya pa. Ginamit pa niya pangalan nitong dalawa, no? Yung dakila nating bayani, yung mga pambansang bayani natin. At paparinig niyo, paparinig ko sa inyo kung ano yung sinabi ng uh, <laughs> bastos na ito. Okay? Pakinggan natin bago tayo magbigay ng ano, bago ako magbigay ng aking uh, dagdag na mga opinyon at uh, pagpuna sa ginawa ng taong ito. Saglit lang to, mga isang uh, minuto mahigit lang. Uh, kasi sa dami ng kanyang mga sinabi, no? Uh, paulit-ulit. Sabi ko nga doon sa isang vlog ko, paulit-ulit lang naman uh, yung mga pinagsasabi niya. Ang nadagdag ito, yung uh, kay uh, sa mga dakilang bayani natin na ginagawa pang sangkalan ng taong ito. Pakinggan natin, no?
At hindi ninyo yan pwedeng ipagkaila. Maliban kung ibigay ninyo sa akin ang garantiyang aking hinahanap, hindi po ninyo ako makikita. Sige, i-manhunt ninyo ako. Ako'y tatayo na hindi magpapasakop sa injustice. Ako'y hindi, ako'y hindi magpapasakop sa tyrannical rule. Ako'y hindi magpapasakop sa oppression.
Yun. Pag-usapan lang natin yung tyrannical rule, ano? Uh, gumamit pa ng uh, malalim-lalim na English itong si uh, Quiboloy, ano? Uh, ma, na, ma, napilitan tuloy tayong uh, i-research pa. <laughs> O search pa yung ano yung ty- tyrannical rule, no? So, ang isa lang naman, ang ibig lang ng ibig lang naman sabihin noon eh uh, ito ay uh, malupit na pamumuno. So, Ang tanong agad, ginagamit niya pa ito, ano, para siguro mabigat pakinggan o nakaka, uh, nakakamangha tingnan o pakinggan, tyrannical rule. So, tulad ko na hindi naman bihasa sa English, eh, mapapaisip ka, ano ba yun? Ah, mukhang tunog, ano, tunog uh, kakaiba. <laughs> Tyrannical rule. Pero yun nga, yun lang yun, ano, malupit na pamumuno. Ang tanong, sino ba? Sino bang may malupit na pamumuno? Bakit mo pinagsasabi na ikaw ay nasa o dumadanas ngayon ng tyri, tyrannical rule? Kanino? Ha? Kay Marcos? Sa, sa gobyernong Marcos ngayon? Eh wala nga eh, hindi ka nga sumisipot sa mga ano, pinagbigyan ka, hindi ka sumipot sa makailang hearing yung Congress, makailang hearing yung Senado, hindi mo sinisipot. Paano nga namamalupit ka o na na-oppress ka? Sa U S? Ino-oppress ka ba ng U S? Mas lalong hindi. Dahil uh, sa katunayan, nung ikaw ay makapag-bail, ay nakatakas ka pa nga doon sa Hawaii. Kung hindi ako nagkamali. At yung tauhan mo lang na si uh, Salinas ang naiwan doon at nakulong. At uh, pang, ang alam ko nakapag-piyansa uh, na rin. So alin ang sinasabi mong uh, ikaw ay uh, nakakadanas ng pagmamalupit? <laughs> No? Malupit na pamumuno. Nino? Ha? Sobrang drama yata ang pinaggagawa mo na hindi naman uh, naramdaman ng tao. Uh, wala namang nakakaramdam na mamamayan na ikaw ay pinagmalupitan ng Marcos regime man yan, kung tinutukoy mo, o yung U S government man na yan. Ha? Pagpatuloy natin, no? Uh, marami siyang pabulaklak sa mga pinagsasabi niya, no? Pagpatuloy natin yung tungkol doon kay uh, kina Gat Andres Bonifacio at uh, kay Gat uh, uh, Jose Rizal.
Suppression of my rights. Pagka ako'y binaril ninyo, papatayin ninyo, mabuti pang ako ay mamatay sa kamay ng mga Pilipino, ha? Dito sa aking bansa tutulo ang aking dugo, kaysa ako ay mamatay sa kamay ng mga puti na nasa ibayong dagat, nasa kanilang bansa o sa ibang bansa ako dadalhin. Hindi po ako papayag sa ganun. Kung imamanhunt ninyo ako, kayo mga C I D G, kayo mga N B I, kayo mga kapulisan, iyan ang senaryong haharapin ninyo. Magiging martir akong tulad ni Rizal, magiging martir akong tulad ni Bonifacio. Pero tatayo ako sa aking kinatatayuan. Kung kayo mga oppressor ko ngayon ay hindi na mga banyaga, ginagamit kayo ng mga banyaga, nagkasabwatan kayo para sa aking harapan, banyaga pa rin kayo.
<laughs> Yun. <laughs> Ah, yun mga kaibigan. Ginamit pa yung salitang martir, no? Ah, magiging martir din daw siya. Tulad ng pagiging martir ng ating uh, mga pambansang bayani na sila uh, Gat Jose Rizal at Gat Andres Bonifacio, no? <laughs> ang, ka ang kapal ng mukha. <laughs> Ah, pa pa para sa akin, paano mo ikukumpara ang sarili mo, no? Patayin ka man, ah, dumanak man ang iyong dugo, hindi kayo magkakapareho, no? Malayong malayo ka sa mga dakilang uh, bayani natin o bayani ng mga Pilipino. Unang-una, ah, ang mga Katipunero, ang mga bayani natin noon, ay uh, lumalaban para sa mga usaping kalayaan, no? Mga kalayaan natin, yung mga tinatawag na pananakop, aktwal na pananakop ng mga uh, dayuhan, no? Sinakop ang ating bansa, no? Kawalan ng hustisya sa mga batas na pinapairal nila. Tayo mga Pilipino na uh, nandito sa Pilipinas, pero hindi nakaka uh, nakakalasap ng uh, uh, hustisya dahil nga ang uh, ang hustisya ay para lang sa mga dayuhang namuno sa ating uh, bansa, no? So may aktwal na pananakop, kaya ang panahon mo at yung panahon nila ay napakalayo. Biruin mo, uh, lumalaban sila para sa kalayaan, para sa uh, maging malaya ang ating bansa sa pananakop ng mga dayuhan. Eh ikaw eh, hindi ka naman na uh, hindi ka naman ganun, ano? Paano mangyari yun? Hindi ka nga, wala kang uh, ni katiting na uh, may ipinaglaban ka partikular sa mga interes ng mga mamamayang Pilipino. Ni isa, wala kang ipinaglaban. <laughs> Samantalang yung uh, sila Andres Bonifacio, sila Gat Jose Rizal, ay talagang ang daming uh, klase nung uh, ang daming klaseng pagsasamantala ang ginagawa ng mga dayuhan laban sa mga Pilipino. Samantalang sa panahon natin ngayon, ni paglaban mo nga yung dagdag na sweldo sa mga mga workers ay hindi mo magawa. Ikaw pa nga mismo ay lumalabas na <laughs> mapagsamantala, hindi nagbibigay pasahod dun sa mga uh, nauto mong magboluntaryo kuno dyan sa iyong mga proyekto. Ni wala kang uh, ni wala kang programa para tulungan yung mga magsasaka para mapatupad yung land reform na matagal na rin nilang uh, gustong mangyaring one hundred percent maipatupad na sa mga uh, uh, legal o sa mga uh, makatotohanang mga nagsasaka. Eh, ang ikaw, ang balita pa nga sa iyo, eh, land grabber ka dyan <laughs> sa Davao. Kaya paano, ang napakalayo, binastos mo lang ang pangalan ng dalawang uh, bayani natin, no? At wala sila, namatay sila, na wala silang uh, mga kaso ng tulad sa'yo. At wala rin silang ginagawang uh, katulad ng mga ginagawa mo. Ah, namatay sila na hindi sila nagpapayaman, no? <laughs> Kung hindi pa uso ang helicopter, may helicopter na, no? By the way, may helicopter na, may mga eroplano na nung panahon na yun. Pero hindi sila namatay na nagkaroon man lang ng talagang katulad mo na naging ubod ng yaman, na ginamit ang uh, relihiyon para maging mag, uh, mag uh, sakmal ng uh, milyon-milyon o bilyon-bilyong pera. Hindi rin sila namatay o uh, ino-oppress o uh, sinasaktan dahil sila ay may uh, kasong uh, child abuse. No? Meron bang kasong child abuse yung mga bayani natin? <laughs> Meron bang qualified tip na qualified human trafficking ang mga namatay nating bayani? At, uh, at pinili mo pa yung dalawa na pinaka pambansang bayani natin. No? Mahiya ka naman. <laughs> Ha? Ikumpara mo ang sarili mo doon sa mga bayaning yun. Ini ni sa ganyang uh, uh, pag uh, pamantayan ay hindi ka pumasok, no? Mahiya ka naman, uh, Quiboloy, no? Nakakahiya na kung saan na uh, sa pag uh, pagtatago mo ngayon eh kung ano-ano ang mga propaganda o kadramahan na ginagawa mo ngayon, no? Ginamit mo pa yung ating mga pambansang bayani. Ha? Ang dami mong palusot sa totoo lang, ha, mga kababayan, mga kaigsunan, nga kanang labi na kanang diha sa uh, Kabisayaan, no, nga kasagari. Kasagari o sa sa Tagalog karamihan sa ating karamihan sa kanyang mga naging uh, uh, miyembro ay mga nasa lugar ng Kabisayaan ug Mindanao, no? Sa mga tuwid, minsan ang inyong lingkod, si Cardo Kritiko, ay nagsasalita din ng Bisaya dahil taga dyan tayo. Yun. Kaya kung minsan sinasabi ko, nakakahiya o uh, gumagamit ako ng terminong Bisaya dahil ako'y uh, lumaki dyan, ako'y Bisaya. No? So, dami mong palusot eh. No? Mga kaigsunan, ang daming ano nito, ang daming mga uh, kiyaw-kiyaw, mga, mga kung anong kadramahan ang pinagagawa, ano. Ang una niyang sabi noon, hindi siya dadalo sa Senado at Kongreso at tanging sa korte lang siya dadalo. Ngayon naman na uh, may kaso na, binal, na uh, hindi na natigil o hindi na mapigil yung nakabimbi na kaso doon sa korte ng Davao at ngayon ay uh, inutusan na yung Davao na buhayin, eh, eh yan na. May kaso ka na ngayon na nasa korte na mismo. At yan ang sabi mo noon. Nahaharapin mo pag nasa korte na. At ayaw mong humarap, humarap kina Risa Hontiveros. Ayaw mong humarap sa Kongreso. Ngayon, nasa korte na. Bakit ayaw mong humarap? Ngayon, may iba ka na namang palusot. Ha? Tinuturo mo na naman yung Amerika. Tinuturo mo na naman yung uh, uh, administrasyon ngayon na kesyo nagkukutsabahan para ikaw ay uh, gagawa ng extra uh, something na malupit. <laughs> Grabing pagkadramahan naman yan, no? So mga kaibigan, mga kababayan, mga kauban diya sa Kabisayaan, panibagong panluloko na naman ito, no? At ginagamit pa yung ating mga bayani. Yun lang ang uh, masasabi ko. Uh, magbantay at uh, maging uh, matalas tayo palagi sa pag-obserba sa mga ginagawa ng, uh, ng mga taong ito. Uh, tayo'y uh, gusto pang manipulahin, no? Gusto pang uh, uh, kunin ang ating kaisipan para maging maging uh, mag, suma, magbigay ng simpatiya sa kanya. Pero no way, no? Okay, maraming salamat at uh, maraming salamat uli sa buong uh, pagpanood ng aking video ito. Paki-subscribe, paki-share, paki-like. Thank you at uh, mag-ingat tayong lahat.